Lahat ng local government offices, dapat ngayon ang panahon na kayo ay magkompetensya sa pagtulong sapagkat itong panahon na kailangan na kailangan ang inyong pagkalinga sa lahat. Kailangan, this is the time for you to serve ng nakikita ng taong bayan, lalong-lalo na yung mga mahihirap sa atin. Alam mo, yung mga mayayaman, may mga kaya, hindi masyadong iniinda itong bagyo, mga baha, kasi hindi naman sila inaabot ng baha. Kung abutin man sila ng baha, doon lang sa tapat nila. Pero they're safe and secure dyan sa kanilang mga lugar. Pero itong talagang mahihirap, nakikita naman natin kung paano talagang kawawa talaga eh. Pagkatapos, eh, ito pang ating mga nasa pamahalaan, halip na ibuhos ang atensyon, ang paligsahan eh kung paano nila masisiraan itong mag-amang Duterte. Doon sila nagko-concentrate eh. Pagalingan, unahan, pagsira sa mag-ama.